Apa?
Gusto mo ya, gusto mo yan? Ha?
Kinuinikak niya palingkin. Sandali.
Asan sa papa mo?
Parang po.
Patay na? Kailan?
Po.
Ha?
Po.
Kailan namatay?
Po.
Matagal na?
Pamapwede na ako may sa tutukan niya na.
O, sige, bigyan mo ng isa. Eh, duwadan, ano ko ah?
O, yan, pagka.
May kapatid ka pa ba?
Kain mo na to, ah.
Ha?
Punta ka na dito na.
twenty?
twenty.
Oo.
Sige. Pwede ko na yun. O, yan. O, sa'yo.
Huwag ka magnanakaw, ah.
Oo.
Humingi ka lang.
Ilaldaw ko nga, ikan niya pa rin siya ay ka.
O, yan na, yan na yung pagkain mo.
O, wag ka nang magpera. Magkain ka na, mag-ano ka na lang.
O, sige.
Ganyan na.
Kawawa naman mga brother yung bata. Ah, dada, masagasaan ka pa.
Puro ba ha? Pati yan.
Yung bata pa, wala raw na, nagugutom. Kawawa yung mga ganyan na pinababayaan ng ano, pinababayaan ng magulang.
Hindi, isa lang sa akin kasi siya yung isa.
No, isa.
Apat, tatlo, one hundred. Tapos apat na tig twenty, one eighty.
Thank you for watching.